Yan, good morning mga idol. Ito po ang ating huli ngayong kaninang magdamag. Sa looban ng magdamag, nakadali po tayo ng limang malalaking isda. Isang mabilog, isang pargong mga siguro mga 3 kilo mahigit. Yan, bago rumpi, tatlong rumping malalaki. Yan, mga apatin siguro kilo ang isa po, tatlong biraso. Tapos may lagilid tayo kung kulang isang timba. Ari pa po yung iba, oh. Ari. Yan, napakalaking blessing na po nito sa amin. Sa aming mga simpleng mangingisda ng pula. Yan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat sa biyaya mga Panginoon Diyos. Itong biyaya ng Panginoon Diyos sa aming magdamag ng aking papa. Yan. Shout out sa mga solid followers ko dyan. Good morning sa inyong lahat. <clears throat> Ito ang mabilog. Yan.